Uy, pasira na yung helmet natin. Pero kaya pa yan. Okay, good morning, good morning mga paps. Hello po sa inyong lahat. Okay, sa mga nais nga pala mag-apply or magbabalak pala mag-apply bilang isang GrabFood Delivery Riders ngayong taong twenty twenty-four or twenty twenty-five kasi lagpas na tayo sa kalagitnaan kasi September na ngayon, kaya sabihin natin twenty twenty-five. So ayun mga paps, seryoso. Ang pinakatanong kasi dito, kung magkano nga ba ang kitaan namin bilang isang GrabFood Delivery Riders. Oh, may naisip ka na? <laughs> So ito yung mga paps, uh, ang kitaan kasi dito, nakadepende yan sa sipag at tiyaga mo. Kung yung isang buong linggo or sa seven days, kung isasagad mo yan, talagang kikita ka dyan. Ayan, pero sobrang nakapagod yan. Pero ikaw nang bahala kung gusto mo talagang isagad. Kasi yung iba, uh, nakakabilib din yung iba kasi talagang uh, sinasagad nila kahit na walang pahinga sa kalsada na sila halos natutulog. Kaya salute po sa ibang uh, GrabFood Delivery Riders na kagaya natin or sa ibang platform. Kaya salute po tayo dyan, saludo tayo dyan. So yun mga paps, ito ulit nga, ang, ang kitaan dito nakadepende yan sa sipag mo at tiyaga. Lalo-lalo na pag uh, isasagad mo yung buong linggo, wala kang day off. Talaga isasagad mo yan, talagang kumikita ka dyan. Halos ang kikitain mo dyan ay sakto, minsan lagpas pa. Kaya nakadepende yan sa sipag mo. Ako kasi hindi naman ako sagad, saktuhan lang ako. Mga six hours, seven hours, eight hours, ayan. Hindi ako sagad, saktuhan lang. Kasi, kasi napapagod talaga ako. Kaya salute tayo dyan sa ibang uh, mga delivery riders na sinasagad talaga nila. Okay mga paps, para magkaroon kayo ng idea sa mga nais mag-apply ha, ito, itong video na to ay para to sa inyo mga paps. Sa mga gusto mag-apply, samahan niyo po ako para magkaroon po kayo ng idea. Tamang-tama, ngayong twelve midnight, aalis na tayo. Pupunta tayo sa mga merchant, tatambay tayo, mag-abang tayo ng booking, at para malaman nyo kung makailang booking tayo sa loob ng tatlong oras or apat na oras. Kaya naman, samahan nyo ako hanggang sa dulo para magkaroon na kayo ng idea kung karapat-dapat ba talaga kayong mag-apply bilang isang GrabFood Delivery Riders. So ayun mga paps, nga pala, sa mga kapwa ko riders, ingat-ingat, dahan-dahan lang tayo, okay? Ride safe, dahan-dahan lang, makakarating din tayo sa ating paroroonan. At shout out din sa ating mga mahal na customer, ma'am. Sana pag nag-book po kayo, yung cellphone nyo, huwag nyo basta-basta ilapag. Dapat palagi lang yan dyan sa tabi nyo, nakamonitor kayo para hindi kami mahirapan mag-contact sa inyo. Kasi minsan yung minsan yung hindi talaga siya ano, accurate yung pin location nyo, hindi talaga tugma eh. Kaya sana po, yung cellphone niyo, please, pakihawakan lang or pakitabi lang para pag nag-call kami, maka- masagot niyo po agad. So ayun lang po, sobrang hirap po kayo. Sobrang hirap po kasi katulad sa aming mga delivery riders na minsan maghahagilap kami pagtawag, hindi namin kayo makontak. So ayun lang po mga ma'am. Yun lang po aming pakiusap bilang isang delivery riders. So ayun lang po. God bless ang lahat and love you. Samahan niyo na ako, alis na tayo, okay? In five, four, three, two, one, let's go!
Ayan, nandito na tayo sa... Uy, umaambon! Jollibee tayo ngayon. First booking natin. Jollibee, bira ang saya. Arrive tayo. Okay. So, one book lang to mga paps. Ayan. Isang order lang to. Hintayin lang natin. Magpa-pop up yan dito eh. First booking, Jollibee. Ayan, first booking natin, Jollibee. Okay. First booking, Jollibee. Unang kagat. Langhap ang sarap. <laughs> Oh, pinasukan agad tayo ng pangalawang booking. Ayan, accept na natin yan. So, tara. Ride safe. Good morning, sir. Yes, sir. Oh. Mm.
May cut off na pagka, ano? Banda eleven?
Apo. Ban mga twelve.
Kaya, kumain na lang kami naniti.
Oo. Medyo mahirap na mag-book ba? Panibagong ano na kasi yan, sir.
Ah, pagka eleven to twelve talaga, kahit anong ano na.
Mm. <clears throat> Ah, hindi pa po bayad, sir.
Ano ba, ano yan? Gcash o ano?
Hindi, cash po. Pwede rin po GCash. <laughs> Oh, nasa C R. Ito sa minus eight fifty-eight. one forty-two. Hmm. It's um, up yeah. Ito, sir. one forty-two po. Okay. Thank you, sir. Pangalawang booking natin. Okay na to?
Oh, ah. seven five seven. Ayan. Ayan, ito lang yung process. Pipicturean mo lang siya tapos okay na agad. Parang hanggang. Isang drinks. Let's go. Pangalawang booking. Time check natin, twelve thirty-four. Oops. Dating gawi, lagay natin sa bag. Ayan. Ayos natin para hindi siya matumba. Tapos yung soft drinks, kailangan natin ilagay sa sabitan para hindi siya matapon. Ang hindi lang maiwasan matapon yung mga soft drinks sa McDonald's. Kasi hindi siya naka, ano talaga. Open lang talaga siya kaya minsan may tapon talaga. Ah, tignan natin. Uy, hindi pa tayo napag-drop off. Pinasukan agad tayo ng booking. Ayan. May pumasok na booking ulit. Wow. Good morning. Ito. Ah. Tawagan natin. Kasi hindi naman natin kabisado yung lugar kahit na may note pa yan. Kaya mas maigi tawagan natin. Ah. Good morning po, Ma'am Mera.
Oo.
Ah, nandito na po ako sa mga puno, ma'am.
<laughs> Hanapin mo yung, ah, yung mga, yung gate dyan na kulay blue. Tapos, dilaw yung pader.
Good morning, sir. Okay. five five six lang, sir. Ah, wait lang po. <clears throat> So yan, pangatlong booking natin, Grab Express. Hintayin na lang natin yung resibo or yung reseta. Okay na. Tanong ko lang, friend, makapag-discount lang yung senior pag sa Grab Express mo.
Hindi, oo. Pero meron din na, meron din sa Grab.
Sa Grab meron? Ah, ah meron na sila?
Oo, makikita din siya sa reference. Oo, meron na.
Meron na. Oh, nice.
Lalo na pag ano, lalo na kapag, ano ba yun? Kapag di ka siya magbabayad.
Ah, pag Gcash. Okay, thank you, thank you. So, ayun. Grab Express and through Grab Apps, meron na sila ano. May pa-discount pa. Pag, good news to sa mga ano, sa mga senior, no? Kasi may pa-discount na si Grab through online. Kaya okay na okay siyan. So yun mga palangga ko. Ito yung pangatlong booking natin, ha. Okay?
Thank you, sir. Ayan. So, ayan mga paps. Okay na to. Pang-apat natin, ayan. So, picturean lang natin. Okay. So, ito yung pang-apat na booking natin ngayong araw na to. So, hatid na natin kay ma'am. May request siya na ano, na apat na chili sauce. Toyo mansi, ayan. Libre lang, walang bayad. Kaya okay na okay to. Goods na goods. Uh, five five eight lang, sir. Panglima natin. Mas safe dito kasi walang drinks. Hindi tayo matatapunan. Kasi pag may drinks, nakakatakot, matatapon. Pag McDo lang, ah. Pag McDo lang. Good morning. Ah, sige, sir. Burger King, pang-anim, ha. Let's go! French fries, burger, soft drinks. Ayan. Pang-pito natin. Pang seven. Good morning, sir. Oops. Mm-hmm. Oh, hu, hu. Ang, mm, ang pinaka ito. Ito yung medyo pangit lang sa McDo, yung yung ganito nila hindi secured kasi malulusaw yung katagalan eh. Kaya natatapon. Ganun yung ano, yung McDonald's. Hindi nila iniisip yung ano, yung security. Security tuloy. Secured, dapat secured eh. Kasi, um, eight six five, sir. Ah, one thousand.
Minus eight six five. one thirty-five. Sir? Ah, one hundred. Ay. Thank you so much, sir. God bless. Yung binigyan tayo na tip, sir. Sir, thank you. Okay. Okay. Hmm, pang ilan natin to? Pang? Um, tingnan natin, ha. Pang... Yan, seven ba? Uy, may pumasok. Ito, pang walo natin. Pang walo. Time check natin, two forty-seven. Okay. Oh, nakawalo na tayo. Tingnan natin kung papasukan pa tayo ulit. Hmm. Good morning, sir. Ay, ito pala to, sir. <laughs>
Sir puta. D J Cash yata yung bayad.
Oo, okay lang.
Tara.
Sige.
Dito.
Pang siyam natin. Ayan, good morning, ma'am.
Kainin mo na kami. Hindi mo na kami kinain.
<laughs> Oh, ang dami nito, kakain na tayo. <laughs> Uh, yan, drinks. Ito po. Okay. Mm. Ay, thank you, sir. Thank you, ma'am. Oh, may tip tayo ng... Ma'am, thank you, ma'am. Thank you, sir. six thirty, may tip tayong six thirty-two, may tip tayong seventy. Hindi, sixty-eight. Oh, thank you. God bless po. Wow. So, ayan mga paps, papakita ko lang sa inyo kung nakamagkano na tayo. Simula kanina alas dose hanggang uh, three twenty-three ng madaling araw. So, check natin. Ayan. Naka six hundred sixty-nine na tayo. Tapos, tingnan natin kung nakailang rides tayo. Ayan, naka nine rides tayo. Naka nine rides tayo. Tapos yung puhunan natin, wala na, negative four hundred twenty-five. May utang pa tayo na four hundred twenty-five. <laughs> Ibig sabihin yan, pag ganyan pula, wala na tayong top up. May utang pa tayo kay Grab. So, ayun lang. Uh, mga ganitong oras nakasyam tayo, di ba? So, bukas, titingnan natin kung mga anong oras tayo mag magigising. Late na! Nagising tayo ng alas dos, dapat mga two thirty nakalabas na tayo eh. Kaso umulan, ayun, natenga tayo, kaya nakalabas tayo ng alas singko trenta. And then paglabas natin, pinasukan tayo ng booking. Greenwich, double book to. So, bale, pang onse natin to kasi nakasyam tayo kagabi. Plus ngayon dalawa. So, meron na tayong onse booking. Ayan, take note mga palangga, ah, mga lodi.
Late na tayo lumabas. Paano na kaya kung alas dos or alauna tayo lumabas? Di sana medyo makarami-rami tayo ng booking. So ayun lang, kunin na natin to para makabawi. Di bali, uh, babawi tayo mamaya, sasagad tayo hanggang ano, hanggang alas onse or alas diyes. Titingnan na lang natin kung may papasok pa na booking, okay? Pang sampo, pang onse. Diba? Good afternoon, ma'am. Para may ano kang, para may tapak ako. Pinasukan tayo ng booking. twelve natin, Mary Grace, ganito na panahon. Pang dose.
In forty meters, turn left and continue on the same road.
Ah, malamig dito mga paps. Parcel. Magkano kaya ito? Uy. Tignan natin. Ito, ma'am.
Thank you.
Thank you, ma'am. Ito, pang trese natin. trese mga paps. trese.
Ewan ko po ba dun sa app na
Pang fourteen natin to. fourteen. Tara. Let's go. Okay, sir. Thank you, sir. Ang fifteen, sixteen. Dalawa.
Magkano? Oh, dali mo to doon kay mami. Ayun ang ipis, oh. Sige.
eight seventeen, ma'am. Ay, ma'am, ma'am.
Eight, ano? Ay, wait lang.
Kailangan dito kasi soft drinks yan eh.
Oh, doon na, doon na si mami. Hey, yung mga dante!
Oh, this is for you. Hold, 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 hold that, hold that. Yeah, come. Pang seven ten natin, seventy. seventeen.
Good evening, sir.
Apo, Chi, Ma'am Chi, Jeresa. Uh, good evening, sir. Uh, Pang eighteen rides natin to ah. Huh.
uh, uh, uh.
Starbucks pang nineteen rides natin. nineteen rides, okay. Starbucks.
Good evening, sir. Ah, uh, sige. Mm. Sorry, sorry.
You have arrived at your destination.
Drinks. Ah, wait lang, sir. Okay. Ah, thank you, sir. Yan, pang twenty rides natin yun.
Alright mga paps, bali ito na yung kinita natin simula nung uh, twelve midnight ng madaling araw, tapos uh, ngayon as ten ten forty-seven na. ten forty-seven ng gabi. Ayan. So check natin kung magkano yung kinita natin. Uh, one thousand five hundred three. Tapos naka twenty bookings tayo, twenty rides. Incentive natin. Nakadalawang butas tayo. Magkano yung dalawang butas? Check natin. one eighty. So meron tayong one seventy-five, okay? So yung one five natin plus one seventy-five nasa one sixty mahigit. one six mahigit minus three hundred. So meron tayong one thousand three hundred mahigit. Plus yung mga tip pa na natanggap natin. So kulang-kulang nasa one thousand four hundred din yung natanggap natin or one five, okay? So yun lang mga paps, hanggang dito na lang po muna tayo. So ayun mga paps, please follow and subscribe sa ating YouTube channel para kita-kits po tayo sa mga susunod na video. So yun lang po mga paps. Ingat and bye-bye! Ride safe everyone!